Hello po mga anang, mga anong. Ito po ang mga alaga naming biik na organic. Bibenta na po namin ito. Kung sino po ang gusto panghanda sa Pasko o sa bagong taon. Ito po sila. Apat po sila ito. Kaya, organic po ito mga anang, mga anong. Sila po ay mga free range. Kaya kung sino pong may balak na maghanda ng lilitsoning biik, ito po sila. Ayan po. Ito isa, dalawa, tatlo, o apat. Ayan. Nakadapa kasi maulan sa labas. Dito po sila nagpapasilong lang. Mga anang, mga anong. Sino po mahilig maghanda sa parating na Pasko at bagong taon, ito po, binibenta po namin. Make your own price. Kaya makapili po kayo rito. Ito po sila. Ayan. Nagsasalita daw. Sino daw may gusto sa kanila. Ito. Parang nag-aabang lang kung sinong maghahanda sa kanila. Ano, ito po mga anang, uulitin ko ay free range at organic po ang practice namin dito. Kaya sana tangkilikin nyo ang organic na mga biik hanggang sa pista. Sino pa makapabook o di kaya makapag-antay. Oh, kayo na po ang magbigay ng presyo. Oh, sabihin na natin prevailing price po. Meron po kami ditong apat na pagpipilian. Ito po. Ayan. Iikot tayo para ikaw. Ito. Oh. Din.
Pasilong lang po sa ilang linggo na pong ulan. Kaya basa pa po yung mga balahibo nila. Yan. Kung saan-saan lang pwede silang gumala. Sige po, mga anang, mga anong, hanggang dito na lang po. Oh, may lumalapit na manok. Akala nila may makain sila rito. Kaya, paunahan lang po. Ito pong mga alaga namin. Sino po ang mahilig dyan? Oh, may tumatalon. Ikaw. Ito. Ayan oh. Kumapal na yung balahibo sa ulan. Kaya panlaban sa lamig. Ito. Ayan. Ito din isa. Ito. Sige po. Oh, may malapit na manok. Ayaw ko lang isali sa <laughs> video o sa vlog para hindi kayo magtaka kung bakit. Oh, ayan oh. Oh, yung isa lumalapit din. Yan po ay mga lahi na po ng breed na po ng red jungle fowl. Ito pa yung isa. Ito, oh. Papakita ko lang sa inyo. Ayan po. Itim. Balat hanggang buto. Ito po ay agta po yan. Sige po, mga anang, mga anong, paulit-ulit na lang po. Sa susunod naman, si Anong G po ito. Bye-bye. Advance Merry Christmas and prosperous New Year sa ating lahat.